Metal framing ng kisame, apektado din po siya. Kaya kailangan. Uh, tiles po rito, si client owner po yung pumili. Yan lahat po.
Kay, kay Boss Lee, pagdating po niya bukas.
Opo. Sino tumapak dyan? Ano yung ginawa mo ngayon, we, ano, log? Ito yung tiniles mo, itong part na to. Update lang po sa mga nagawa ngayong araw kasi wala po yung ibang tropa. Update sa ginawa. Linis-linis ah. Yung mga susi ah. Pasuyo. Jamil, yung mga susi ah. Hindi na, ako na nag-vlog, di ba? At di ako marunong, di ba?
Mga karos, good morning po. Kamusta po tayong lahat? Bali, December twenty-eight. Yan, December twenty-eight, araw po ng Huwebes. Ito, ipagpapatuloy po natin yung ating uh, ongoing project dito sa Phase four. Meron tayong ginagawang inner unit, electrical and installation pa rin po ng tiles sa flooring, sa toilet and bathroom. Tapos meron din tayong ginagawang uh, fifty-four square meter with inlet corner. Bali, wall plaster po yung uh, assignment po natin doon. Tapos yung isang uh, row house naman na may fifty-two square meter, uh, inuumpisa na po yung mga finishing paint sa mga finishing carpentry. Bale ito mga karos, samahan niyo po muli kami ngayong araw po ng Huwebes. And uh, enjoy watching po. Yan. Let's go. Yeah. Tara. Ayan mga karos, dito na tayo sa Phase four. Yan, bati muna tayo. Ayan. Kuya Jun, good morning. Ah, Kuya Dindo, good morning.
Good morning, sir. Good morning.
<laughs> Kaya ito. Yeah.
Tapos pa natin.
Ayan, patingin niya ako niyan, Kuya Jun. Ayun, oh. Ah, yes. Kinis na.
Hmm, okay na yan, boss.
Oh, yan. Yan, bali, itong pintuan at saka hamba, gagawin niya pong ganito lahat yan. Yan, oh. Pero natural po yung pagkakaano nito. Pagkakadali. Ayan, oh. Natural. Natural varnish. Yan, pagtutulungan mo na to nila Kuya Dindo uli at saka ni Kuya Boy. Kuya Boy tuloy, Kuya Jun. <laughs> Kuya Boy ako ng Kuya Boy kay Kuya Jun eh.
Boss, thank you daw, sabi ng misis ko.
Ano pa, Kuya?
Thank you daw, sabi ng misis ko.
Ah, sige, wala yun. Oo. Wala, hindi ka nakapunta nung bigayan eh. Uh, pero nandun lang yan, nakatago lang.
Okay.
Dito naman tayo. Ayan ah.
Ayan, good morning. Good morning, Kuya Richard.
Good morning.
Good morning, Jamil.
Good morning!
Ayan, bali si Tamtam ay hindi pa makakapasok ngayon. May iniindang sakit ng katawan. <laughs> Ayan na. Si, si Ricky na dyan. Ayan, si Ricky. Ah, sige, sige. Ayan, wall plastering. Yan po yung uh, assignment. Yan, pagka ganito naman, pwede na po muna natin silang iwan dito. Tatapusin naman po nila yan. Uh, yung iba part dito ay may layout. Yan, may layout dito. Layout yan, ibig sabihin po kasi uh, wala pong tiles installation dyan at hulog po dapat yung uh, pagkakapalitada niyan. Yan, ganito rin. Napaka-importante ng plastering mga karos kasi yung plastering, kapag ka medyo may diferensya po yan at hindi po level, hindi rin po hulog, ah, maapektuhan din po yung kisame dyan. Pag nag-install kayo ng mga metal framing, ng kisame, apektado din po siya. Kaya kailangan sa plastering hulog siya. May mga imperfection yung wall dito kagaya nitong inabutan natin. Yan, mahirap na pong baguhin yan. Pero makakatulong din po yung pagmamasilya. Yan, ganun din po dito. Tapos uh, malaki din po yung apekto ng uh, uh, plastering dun sa wall. Tsaka dun sa flooring din. Yan, sa flooring, mas malaki rin po yung diferensya niya. Kung hindi rin po maayos yung pagkakaplastering, apektado rin po yung sa flooring. Yung sa pagkakabit naman po ng tiles. Kami, nagbabase din po kami sa floor area. So kapag ka hinuhulugan po namin ng tansito, nakadepende rin po kami sa floor area. Kasi yung floor area kasi mas pansinin siya kaysa sa kisame. For example, yung installation ng tiles, maaari pong tumabingi yan kapag wala sa eskwala yung hulog natin. Yan. Eh, si Ricky, good morning.
Good morning, boss.
Wala na.
Extra.
O sige, ano tayo?
Nakalimutan ko kahapon, no?
Ah, sige, tatakbo tayo. Tansi.
Apo.
Kailangan, no. Yan.
Nakalimutan ko kagahapon.
Yan, bibili muna tayo ng uh, tansi. Yan, plastering lang muna. Ano-ano nga palang part yung papalitadahan nyo? Loob?
Loob. Apo, para daw po magano sila dyan.
Loob. Sige, sige, sige. I-eskwala mo na lang sa flooring, ha?
Ah, sige po.
Sige, sige. Tayo. Tansi muna para may gagamitin na po sila sa layout. Yan, hindi naman yan basta-basta sila makakapagpalitada. Ang matagal kasi dyan yung layout. Yan. Ile-layout muna yung pader. Huhulugan yan. Tapos sa flooring din, ile-layout din yan. Hulugan yan para malaman kung gaano kakapal yung palitada.
Kaya sa umpisa pa lang, napakahalaga na yung pag-asintada. Kapag maganda yung pagkakaasintada, hindi na masyadong apektado yung palitada. Yan, isa rin po yun. Dito naman tayo. Yan, batiin muna natin yung ating mga kasama dito. Ayan yung mga nagawa nila, installation ng tiles. Ah, Kuya Boy, good morning po.
Good morning, boss!
Aba, naka-rubber shoes tayo ngayon ah.
Marumi lagi kasi sa paa eh.
<laughs> Ay, si Master Jojo, good morning.
Good morning!
Hello, good morning, Log.
Good morning!
Tsaka si Louie.
Good morning!
Good morning, Louie. Mukhang malapit mo na matapos tong Louie ah. Kunti na lang to ah.
Wala na dalawa. Guys.
Saan banda?
Yung aspect.
<clears throat> Ah, ito may haspi.
Kasi may basag yung
Na, ah, may basag yung iba. Sige, sige. Kung hanggang saan ka na muna, Wi. Kung hanggang saan na lang muna.
yan ang kami sa
Oo. Tapos sa installation ng tiles po, nililipat na po nila yung ibang part ng mga nakalagay rito. Dito sa kabila. Yan, para maipagpatuloy na. Yan, pagpatuloy na po nila hanggang dun. Siya nga pala, yung mga tiles po rito, si client owner po yung pumili. Yan, lahat po yan. Yan, tapos uh, meron pa po yan dyan. Yan, may tiles pa po yung pader na yan. Tsaka rito sa, syempre, dito sa kitchen area. Yan, naka-install din po ng tiles yan. Tsaka yun dito rin po. Yan, si client owner po lahat ng uh, pumili niyan. Yan, ipagpapatuloy po rito yung tiling. Tapos may konting uh, electrical pa. Sa electrical po, ano, puro sinsil. Yan, sinsil. Tapos lilinya ng wiring. Installation din po ng tiles dun sa toilet and bathroom. Bali mga karoos, may biglaan lakad nga po pala kami. Naalala nyo yung ginawa naming bahay dito sa may Antel Kawit. Uh, humihingi ng, uh, ng, ano, ng konting time si client owner sa amin. Bali, uh, may problema yata doon sa electrical niya doon sa, sa loob ng bahay. So wala naman po silang ibang uh, kakilala na pwedeng malapitan po. Kaya ano, kami yung tinawag po nila, yung grupo po namin. Bali, kami lang naman po nila Master Jojo tsaka si Kuya Dindo yung uh, pupunta doon. Problema po sa electrical, yun ang pinagagawa ni ma'am. So kukumplituhin ko muna lahat ng uh, kailangan dito. Uh, halos lahat naman may mga gagamit po sila buong araw sa pintor, sa palitada, yun, tansilang. Tapos dito yung kulang na tiles naman, pwede naman po sa ibang araw na lang yun. So yun lang. Tara. Salamat eh. Sige ha te. Thank you. Ayan, gamit natin yung motor ni Louie. Tansi. Tara.
Ay, okay na tayo rito. Bali, ang mga kasama natin si Master Jojo, si Kuya Boy at saka si Kuya Dindo.
Eh, Jun, diyan ka muna ha. Ha?
Sige. Sige ha, Kuya Jun. Bahala ka na dyan. Sige ha. Ayan, alis muna tayo.
Yung bike mo baka mawala rito.
Oh, pasok nga pala yan. Okay, tara. Napagasolina muna tayo. Ay, mga kasama natin ah. <laughs> Ayan, balik po tayo rito sa Antel Kawit.
Dali lang daw, sir.
Ah.
Bisita.
Bali yung kasama po natin mga ano to, mga electrician.
Electrician.
Alak electrician, no? Electrician.
Alak pamor.
<laughs>
Wasakin.
Ayan, may bisita lang po sila. Yan, bali itong buong bahay na walang po ng ano, ng kuryente. Dahil po dun sa breaker. Ayun, no?
Hardware personnel,
Oo.
Ano? Wire.
Sa kanya na rin. Sa kanya na rin tayo bumili. Ayan, oh, mga wire.
dose G's. Kasi na siguro taga ano doon, anim na metro.
Oo.
dose G's.
Perfect kitchen.
Pag uh, budget ten.
Yan, dumamon na tayo sa hardware. Ayan na. Kinokompleto lang namin yung mga ano, yung mga materyales na gagamitin doon. Ano, okay daw?
Okay na daw to.
Ah, G E. Okay na yan. Yan, break time. Kain po tayo. <laughs>
Kain.
Kain po. <laughs> Ah, katapos lang ng break time. Yung aso. Ito, mukha ni Bingo to eh. Aso namin dati. <laughs> Hmm. Pogi. Ito, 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 ito. Ito. Hmm. Yung gusto niya, ginaganyan. Eh. Mm-hmm. Ito. Mm-hmm. Papahinga. Nagpapahinga yung mga aso. Chu, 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 chu. Kamukha ni Bingo. Uh-huh.
Mga karaw, sa time check, alas kwatro na po ng uh, hapon. So bali, nandito pa rin po kami sa may uh, Kawit. Uh, para makapagbigay nga po pala tayo ng uh, update doon sa ginagawa natin sa Phase four. Nakisuyo na lang po kay Missus na makapag-shoot po siya ng uh, video doon para mapanood po ng mga kliyente natin doon sa Phase four Lumina yung mga kaganapan ngayong araw. So hanggang dito na lang po muna yung uh, video natin. Si Missus na po yung magte-take over po ng video. Sabi ko sa kanya kung ano na lang po yung may shoot niya para makita po yung progress tsaka yung improvement bawat araw. So kita-kita na lang po tayo mga karaw sa mga susunod na video pa. So ito lang po muna yung vlog natin. God bless at ingat po palagi. Yung mga kaganapan nga pala rito sa ano, ginagawa namin sa Kawit, hindi na po natin blinag for, for privacy kasi meron din pong bisita si ma'am na ibang, uh, mga ibang tao rito. So let's go. Kita-kita na lang po ulit. Tara.
Yan guys. Ah, three fifty-eight, update po tayo para sa bago mag-uwian pala. Kasi wala yung ibang tropa na sa ibang lugar sila. Meron lang po sinaglitan na trabaho. Yan, ako na lang po yung mag-a-update. Tingnan natin kung ano yung mga nagawa ni Kuya Jun. Hi, Kuya Jun! Yan, update lang po dun sa mga nagawa kasi wala pa po si Boss D.
Ma'am. Good afternoon po.
Ayan, take over lang.
Ito na po yung sa pinto. Yung napadya sa po ni Boss D.
Ayan. Opo.
Tapos yung po ma'am, yung doon. Hindi ko lang po alam kung final na yan kay, kay Boss Lee pagdating po niya bukas.
Opo. Ayan.
Tapos yun po, yung mga cabinet, iduduko na po yan. May naka-primer na po.
Okay po. Duko na lang po. No, bali primer po itong nagawa niya po, Kuya na.
Opo, at saka po yung design po nitong parang malaking television po lalagay dyan eh.
Opo, opo. Yun. Ayan, yun po yung sabi ni Kuya John, since hindi naman po natin alam yung mga trabaho dito. Ayan, buti na lang sinabi din ni Kuya John. Ayan po yung nagawa ni Kuya ngayong araw.
Opo.
Ayan. Solo flight si Kuya John ngayon dito eh. Kamusta naman Kuya pag solo flight? Malungkot.
Okay lang naman po, ma'am. <laughs>
<laughs> Pero may ano ka naman dyan Kuya, yun na may mga tubig, ganon.
Opo, meron naman po.
Meron naman po.
Kompleto naman po.
Ayan. Sige Kuya John, salamat po.
Okay, ma'am.
Yan. Update naman po tayo dito sa kabilang project nila. Ayan. Pasok tayo. Louie! Pwede na tumapak dyan? Mag-update ako.
Ayan, pwede na yung tapakan. Ah, ayan, ayan, ayan. Sige. Yan, update po sa nagawa. Si Louie tsaka si Bilog po yung nandito na iwan. Ayan. Ano yung ginawa mo ngayon, ano, Log? Ito yung tiniles mo, itong part na to. Ayan, bali na tiles niya na po yung part na yan. Ngayon lang, no? Ngayong itong araw na to. Tapos si Louie, anong ginawa mo, Louie? Natulog ka! Manda ka, wala kang sahod. Ayan, ito po yung nagawa ni Louie. Ayan, update lang po sa mga nagawa ngayong araw kasi wala po yung ibang tropa. Nasa ibang lugar. Ayan. Kulang yung tiles. Ay, ayan. Sige, bukas para alam ni Boss Lee. Yun, oh, ganda, oh. Ay, ang ganda nung ano, nung ano, tiles. Yan. Update naman po dito sa pangatlong ongoing project. Ayan, ako na yung magbablog, Jamil.
Vlogger na siya.
Yan. Oh, anong ginawa nyo?
Good afternoon!
Update sa ginawa. Anong ginawa mo, Jamil? Baka natulog-tulog ka lang dito, ah.
Nakahiga lang ako dito eh.
Ayan. Linis-linis, ah. Yung mga susi, ah. Pasuyo. Yan po yung ginawa ni Boss Ricky. Yan, oh. Ito yung mga nagawa nila. Silang tatlo. Si Foreman, ano pong ginawa ni Foreman? Ayan, oh. <laughs> Wala pa rin si Tamtam, no? Yun, oh.
Hospital.
Nasa hospital ba? Hindi, di ba nasemplang lang siya?
Wala siyang plan yun.
Hmm. Oo nga, medyo mahapdi pa daw yung sugat niya kaya hindi pa nakapasok.
Ang ginawa
Mm-mm, kasi bago pa lang.
Ang ginawa ni Jamil dito, maghapon ay natulog.
Hampalin kita. Yan. Yan, si Jamil linis-linisan. Jamil, yung mga susi ah.
Abo. Hindi, bibigay ko na sa inyo na.
Ngayon, eh, alis na kami.
Hindi, papadala ko namin to. Chad! Yung susi.
Tatlong susi yun.
Kay Kuya Jun.
Ibibigay nga daw sa'yo eh.
Sa akin daw?
Oo. Tapos bigay mo kay Louie.
Ah.
Ay, di, ibigay ko to sa'yo. Ah.
Isususin nyo na lang to. Ilalak nyo na lang pala.
Di ba sa akin ito si Ma'am Joy?
Hindi, ibigay mo nga ito kay Louie, di ba?
Hindi pupunta pa ba si Boss Lee dito?
Sino?
Boss Lee?
Hindi na. Ako na nag-vlog, di ba? Kahit di ako marunong, di ba?
Shoutout nga. Shoutout nga pa sa bagong vlogger.
Oh, ayan.
Vlogger.
Oh, walang uwi na maaga, ah.
Pwede na?
Ayan, yan po, yung lahat ng mga nagawa nila ngayong araw.
Mga karos, uwian na po. Ayan, uwi na tayo. Ah, time check, mga five thirty na ng hapon. Yan, shoutout mga kila, ano, kila Ma'am Michelle at saka kay Sir Jomel. Yan, nag-assist din po sa amin dito. Yan, marami po kaming natutunan kay Sir Jomel. Isa po siyang ano, architect. Yan, God bless.